Tell me something that might just take the pain away.
Hello, hello, hello! Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon at magandang gabi. Saan man dako kayo ng mundo at ito na nga guys, at nandito ako sa parada ng autobus at syempre, magpaganda muna ako. Itutok ko muna dito yung camera dito sa pagmumukha kong malaki. <laughs> O, di ba? At syempre guys, ang ating panahon ngayon ay super duper malamig. Dahil winter time pa rin tayo, o, diba? Naku, por Diyos, por santo. Ang sakit sa lalamunan at pati tainga. O, diba? Kaya naman samahan niyo ko kung anong ganap ko sa araw na to for today's video. O, tara na! Pero bago yan, mag-video-video muna ako dito. At may kalapating lumipad dyan, o, diba? Cute ng kulay niya, 'di ba? Peach. O, 'di ba? At ito na nga guys, at syempre, yung autobus na yan ay hindi yan ang kukunin ko, 'di ba? Naghihintay pa ako dito ng aking autobus, guys. Kaya naman hintay-hintay pa rin tayo. At syempre magbi-video-video muna ako at nagsisipagdatingan na rin ang mga tao. Kaya mas magandang nakatutok sa ang pagmumukha kong malaki na maganda at cute. O, diba? Cute. Mas cute at cute. Kasing cute mo. O, diba? Kasama na rin kayo. Pare-pareho lang tayong cute at maganda. At syempre, nandito na yung aking autobus. At como syempre, guys. O, diba? Sa unahan na naman ako nakadestinasyon dito. Nakaupo. Ang swerte ko naman talaga. <laughs> Kasi meron guys na minsan may nakaupo dito sa unahan pero al final, yung sa finale din pala siya bababa kaya wala akong maupuan lalo na kapag madaming tao, lalo na sa dulo na gustong-gusto ko rin upuan. Minsan ay may tao na rin doon kaya hindi rin ako makaupo. Kaya ang ginagawa ko dito na lang ako nakatayo, 'di ba? Minsan. Kaya yan. So, por lo menos ngayon ay pinagpala pa rin tayo dahil ako ay nakaupo sa dito sa unahan kahit papaano, 'di ba? So, ito ang aking ganap for today's video.
At syempre, papunta na rin ako, guys, sa Moncloa. At habang ako ay nagbi-video-video dito, ay hindi ko alam kung anong gagawin ko. Kaya sabi ko ay magbi-video-video muna ako sa aking sarili, o diba? At yung lalaki, tingin ng tingin sa akin, sabi niya, "Nanokarit na naman yung babaeng yun. Bakit kaya binibidyohan niya yung konduktor?" Hindi po. Kasi yung salamin na yan ay hindi naman niya, I mean, para ma-distract siya. Kaya ganyan yung kulay ng salamin niya, guys. Para hindi siya ma-distract. Kaya parang hindi niya ako nakikita at para, kumbaga, parang ganun ang magiging sitwasyon. Hindi ko rin siya nakikita. Pero yung reflection diyan, pwede ko makita yung aking sarili. At yung konduktor, pwede niya rin makita yung kanyang sarili kung titingnan niya rin. Di ba? Parang salamin siya. Pero yun na nga, at wala lang. Nag-video-video lang ako, guys. So, continuamos dito sa kalye at ito, at kami, papunta na nga ng aming sa Moncloa. Naku guys, mali-mali ang aking pagbo-voice over. Pasensya nyo na, pero hindi ko na buburahin. At nandito na nga kami sa Moncloa, guys. O, diba? Kaya video pa rin ako para mayroon akong ipapakita sa inyo kung ano ang nangyayari. O, diba? So, kaya guys, hanggang dito na muna ang aking pagbi-video-video. Bye na muna.
Corriendo siempre. <laughs> May appointment ako mamaya.
La puerta, la puerta.
Qué pesado.
7 minutos. Ang haba na ng buhok ko.
¿Hay un vacío o qué?
Ang aga niya magbukas.
Eso ya no tiene viajes. Son 2 euros.
No, no, espera, espera.
Pase, pase.
Gracias. Buenos días. Somebody.
Guys, at paalis na kami dito sa istasyon. At grabe, sobra. Nilamig ako dito, guys. Parang yung Yung hangin, yung lamig pumasok sa ilong ko hanggang lalamunan. Grabe. Kaya masama talaga ang pakiramdam ko dito, guys. Super duper. Kaya nagtakip talaga ako ng ilong kasi pakiramdam ko yung hangin, yung lamig pumapasok sa ilong ko, guys. At napakasakit pati sa sentido, guys. Lalo na pag winter talaga, super duper. Pag super duper malamig. Ganitong nararamdaman ko, grabe. Super duper. So, nandito na lang po ang aking video, guys. At maraming maraming salamat sa inyong pagmamahal at pagyakap. Please subscribe dito sa aking YouTube channel, Gigi Buesing.8. At sa aking Facebook account naman ay Gigi Buesing. So, hanggang dito na lang po at pagpalain tayo ng mahal na Panginoon Kristo. At lagi ko ang sinasabi, guys, sa kapaglalabas ng bahay ay dalhin pa rin natin sa Mr. at sa Miss Pasensya para buhay laging masaya. Bye-bye!